Ito yung hotel na pinag-stayan natin dito sa Baggao noong nakaraan mga pongs, na kung saan bubungad nga sa atin yung napakaganda at napakalinis nga nilang lobby, na meron nga rin sila ditong 12 na rooms, na meron nga rin sila napakaluwang na family room na kaya nga daw ng 6 hanggang sa 8 katao dito, na meron nga rin TV, free wifi, at meron nga napakaangas na interior design dito mga pongs, na air condition nga din syempre, na yung double deck nga nila dito ay meron nga din yung tinatawag na pull out bed na saktong-sakto nga din talaga sa pampamilya, na meron nga din mga sofa at table na pwede nga rin pagpahingaan, na may maayos at malinis nga din CR, na meron nga rin silang heater dito. Na pagdating naman sa kanilang double room mga pongs, ay meron nga rin silang double deck na higaan na pwede nga kayo dito kung tatlo o apat nga kayo, na merong TV, upuan at table, at syempre air condition din to syempre. Na kung dadalawa lang nga din kayo mga pongs, ay meron nga din sila ditong matrimonial na meron lang isang bed na sakto nga lang para sa inyong dalawa, na merong ding TV, table, upuan at air condition din to malamang. Na modernized na nga rin itong kanilang hotel mga pongs, dahil yung susi nga na ginagamit dito ay yung keycard na akong tawagin. Na pati sa mga ilaw dito, ayun lang yung ilalagay mo para gumana, na less hassle na din. Na meron nga rin sila ditong drawer na pwede nga pagsampayan o lalagyan ng mga damit natin. Na bukod nga sa mga nagagandahang rooms dito mga pongs, ay meron nga rin pala sila ditong restaurant na marami nga rin silang in-offer na mga pagkain, gaya nitong mga in-order namin na merong overload at special lomi, na meron nga din ganto na lenggo nga kung tawagin, na meron din crispy pata na may kasama nga kropek, at isa nga sa nagustuhan natin itong kanilang seafood soup, na meron nga din sila ditong chop suey, at meron nga din sila ditong buttered shrimp na di nga rin tinipid sa sarsa. Na syempre chow fan rice yung gagamitin natin para sa kanin. Na bukod nga sa mga ganyan mga pongs, ay marami pa nga tayong pwedeng tikman dito. Nasimulan nga natin banatan yung chow fan rice na may kasamang seafood soup syempre, na ngayon nga lang ulit tayo makakatikim ng ganto na talaga yung lasa nga nito mga pongs ay hindi ka bibiguin, na di gaya ng iba na akala mo masarap sa una yung pagmamahal niya, na siya din pala yung mananakit sa'yo na todo. <laughs> Charis. Na bakit kasi may mga tao sa paligid natin na sa pag-aakala natin ay totoo nga sila sa atin, pag nakaharap, na pagtalikod mo lang saglit, ay may mga nasasabi na nga sila sa'yo. <laughs> Gaba nag-emote. Huwag kasi tayo maging ganun mga pongs. Kung nagiging mabait sa atin yung tao, i-reciprocate natin, na ibigay nga natin yung respeto na kung ano or sino man tayo. <laughs> Kaya mapunta na lang tayo dito sa may reception area, dito sa may rooftop, na kung saan pwede nga rin daw kumain dito. At dito nga rin yung minibar nila na meron nga rin video okay at mga drinks na pwedeng bilhin dito, na bukod sa mga rooms na pag-i-stayan at mga pagkain na pwede mong tikman, ay may enjoy nyo nga rin dito ang pag-jamming, kwentuhan at kantahan dito, na may mga pwedeng pangpulutan din dito na pwedeng orderin, gaya ng sizzling sisig, sizzling pork, na meron nga din sila ditong mga chips. Kaya sa mga nagbabalak din bumisita dito sa Baggao mga pongs, wala nang pag-i-stayan, pwede nyo nga lang din sila kontakin sa kanilang page para sa reservation, na matatagpuan nga lang itong kanilang hotel dito sa may San Jose, na malapit nga lang sa mga pupuntahan nating tourist spot dito. Kaya paano ba yan mga pongs? Hanggang dito na lang muna yung kwento. Salamat sa panonood. Hanggang sa susunod.
Na lang sila, huwag kang nahirapan na maligaw sa'yo. Idadaan na lang kita sa awitin kong ito.